Hello mga bro, alam nyo ba na ang pinakamagandang material para sa paggawa ng bypass tools para sa Adams Rite, yung tinatawag nila the long shot, ay yung antena ng sasakyan na yung mga lumang sasakyan na may mga antena, ay ang husay ng antena nila para gawin ito, kagaya nito manipis. So yan, no? Ngayon, binaluktot ko na yan at kita nyo hindi nabali. Hindi na kailangan initin, makunat na material ito. At ito ngayon ang gagawin kong bypass tool para sa Adams Rite na tinatawag na the long shot na bypass tools. Ipakita ko sa inyo ang performance nito. Ang gagawin ko nito, panipisan ko lang. Panipisan ko yan. Kunting trabaho na lang, oh. Dahil maliit na siya, oh. Merong malaki nito. Medyo makapal-kapal sa mga Toyota na, mga lumang Toyota na antena. Yung automatic, di ba? Sa radyo. Napakahusay din gawin yon dahil mas malaki-laki yan. Yun lang, mahirapan kayo sa pag grind. Ito, manipis na, oh. Kunting grind na lang nito. At alam ko, napakaganda ng performance nito pag natapos ko. Tingnan nyo mamaya, ha? Ito, ayan, ha? Yan. Ito, shortwave radio yata ito sa mga sasakyan na mga lumang-lumang sasakyan na, mga hindi na ginagamit, mga dispose ng mga sasakyan na. Napaka-importante pala nitong antena nito para gawing Nakagilid pa.